Dillon Brooks, di daw mananalo ang Lakers sa Suns basta naglalaro siya. At Lakers kumpirmado, si Gafford ang priority na kunin sa trade. Pero bago yan, isa sa mga pinakainaabangang laban kanina ay ang tapatan ng L A Lakers at Phoenix Suns, kung saan nakataya ang pitong magkakasunod na panalo ng Lakers. Determinado si Luka na ma-extend ito sa walo at mula pa lang sa simula ay nagpakita na siya ng bangis. Hindi niya ramdam ang depensa ni Dillon Brooks at agad siyang kumukol ng twenty points sa first quarter. Gumawa ng eight of eleven shooting sa field. Gayunpaman, tabla pa rin ang score sa thirty-one all pagpasok ng second quarter. Sa second quarter ay nagpatuloy ang pambubuli ni Luka sa kanyang mga bantay at umabot siya sa twenty-seven points by halftime. Ngunit hindi natin nakita ang karaniwang malakas na second quarter ni Austin Reaves na kadalasan ay nagbibigay ng depensa habang nakaupo si Luka. Sampung puntos lamang ang kanyang nagawa sa first half habang si LeBron ay may apat na puntos pa lang. Samantala, kumamada ng twenty-three points si Dillon Brooks sa eleven of sixteen shooting, dahilan para makuha ng Phoenix Suns ang sixty-six fifty-two halftime lead. Sa third quarter ay sinikap ni Luka na ibaba ang lamang, ngunit hindi nila mapigilan ang mainit na opensa ni Brooks na halos hindi nagmintis. Pagdating ng fourth quarter, si LeBron ay may six points at zero rebounds pa lang, habang si Luka ay may thirty-eight points at eleven rebounds na. Nakabalik pa si LeBron upang maabot ang double-digit scoring para sa kanyang streak, ngunit tuluyan na silang tinambakan ng Suns at naputol ang kanilang pitong sunod na panalo. Marami ang nagsasabing isa ito sa pinakamasamang laro ni LeBron sa kanyang karera. ten points, zero rebounds, three assists, three turnovers sa thirty percent shooting. Nagtrending naman ang post-game interview ni Dillon Brooks kung saan buong kumpiyansa niyang sinabi na hindi siya nakakita ng paraan para matalo sila ng Lakers sa laban. Dagdag pa niya, kahit sa playoffs pa raw sila muling magharap, tiyak umanong sila pa rin ang mananalo sa serye.
Samantala, ang Los Angeles Lakers ay kasalukuyang may kartadang fifteen wins at five losses, dahilan upang umupo sila sa ikalawang pwesto sa Western Conference. Kapansin-pansin na karamihan sa tagumpay na ito ay nakamit nila kahit halos wala si LeBron James, na nagpapalakas pa lalo sa naratibo na isa silang malalim at matatag na koponan. Gayunpaman, hindi nito napigil ang pag-usbong ng mga chismis at espekulasyon tungkol sa posibleng galaw ng Lakers bago ang trade deadline. Ayon sa ulat ni Brett Siegel ng Clutch Points, isa sa mga koponang may matinding interes kay Daniel Gafford ng Dallas Mavericks ay ang Lakers, na umano'y nagpakita na ng interes pa noong nakaraang season. Interesante ang pagdagdag kay Gafford dahil mahusay ang ipinapakita ni DeAndre Ayton sa kanyang unang season bilang Laker, nag-average ng sixteen points, eight point six rebounds at zero point nine assists habang pumapalo sa seventy-one shooting mula sa field. Ito'y malaking pagbabalik mula sa kanyang underwhelming na taon sa Portland. Subalit, nagiging issue ang paulit-ulit na problema sa tuhod ni Ayton. Una siyang na-sideline dahil sa knee contusion noong Nobyembre at kamakailan ay muling lumabas ng laro dahil sa knee soreness. Dahil dito, mas naging malinaw ang pangangailangan ng Lakers ng mas malalim na frontcourt rotation. Bagamat hindi explosive ang mga numero ni Gafford, nine point four points, six point five rebounds at one point four assists, isa siyang efficient finisher na may career field goal percentage na seventy point one percent. Bilang dating kakampi ni Luka Doncic, may karanasan siyang makipaglaro sa isang superstar, bagay na mahalaga sa isang koponan umaasa sa star power. Bukod kay Gafford, tinitingnan din ang big man ng Timberwolves na si Naz Reid na available na din sa trade market. Nauugnay din ang Lakers kay Andrew Wiggins na maaaring magbigay ng dagdag na versatility ngunit posibleng makaapekto sa chemistry ng team.